Na po yung alkansya ni Bunso.
Ang bigat.
Bigat na. Ano, bubuksan na po namin para daw may pambili siya ng bike. Tara, buksan na natin.
Siguro ang alim, ano dito yung ano din eh. ten thousand na twenty thousand.
Ito po ay dati ng alkansya. Ngayon, pag binubuksan, sinasaraduhan lang uli namin para magamit po uli siya.
Tigli lima.
Tapos ngayon, bubuksan na po namin ang alkansya ni Bunso. Pambili daw po ng bike niya. Okay. Open, dali, open. Bukas na.
<laughs> Bakit nasira? Plastic? <laughs> Ano?
Yun.
Ina ang kayamanan.
<laughs>
Ang dami oh.
Mag, oh, sa baba mo, yan mo na. Mm. <laughs> Baba. <laughs> Hindi ko na mabuhat pala. Mm, tanggal.
<laughs>
Iniipon po yan ni Bunso mula nung January hanggang ngayon December. Para daw po siya may pambili ng bike. Hindi.
ten thousand yata to eh. Ang dami-dami yan. Tigli lima. Okay.
Yan po si Bunso.
<laughs> Hindi ko gamit.
Yan, tinulungan na po kami ni Brad.
Ay, mga kabrad, ah, ah, naungot ng bisikleta yung aking bunso. Ah, gusto niya raw mag-exercise. Ah, eto, nag-ano tayo ng kanyang alkansya para bukas makabili siya ng bisikleta. Ito po ay fifteen kilos. Tingnan natin kung magkano aabutin nito. Ah, ang hirap buksan.
Ang bigat nga. Hindi, sundot-sundutin mo lang. Nahihirapan po si Brad, oh.
Ah, ito yung baon ng aking bunso. Um, masyado siya nagtitipid pag binibigyan namin ng pera, sa kanyang alkansya ihinuhulog. Ito yung halo, uh, lima, sampu, twenty.
Ito ano ipis dito?
Tingnan natin kung magkano abutin ng ipon ng aking bunso. Uh, one year ito, one year. Nag-iipon siya pambili ng bisikleta. Napuno na yung kanyang piggy bank.
Ayan, si Bunso.
Ito na naman yung ito.
Meron pang isa sa kabila. Yan, tatlo pang kanyang alkansya, oh.
Ito mabigat na rin. Wala yung piggy bank ay.
Kinalat. Ah.
Ah, nakakangalay. Kagagaling lang natin sa trabaho. Ayan. Medyo may dumi pa tayo.
Ang dami. Magkano kaya lahat yan?
O, anong gagawin mo sa pera mo? Anong bibilin mo?
Bye.
Bike.
Ah, gusto niya bumili ng bike kasi para ma-exercise ang katawan niya.
<laughs>
Isa na lang. Okay, mag bilangin natin.
Bye.
Plus, kikiluhin muna natin. Ah, mag-ano tayo ng magbibiling, mag-ano tayo ng ano, tigli limang piso, kiki five, six, seven, eight, nine, ten.
<laughs>
Ito na ang ipon ni Bunso. Ah, umabot siya ng seven thousand two hundred.
Seven.
Yung tigli limang piso. Yan.
Bali, may sobra pa.
Ah, yung tigbe twenty, ayun, ah, meron pa tatlong kilo mahigit. Ito, and bubuksan natin. Ah, sa Pasko na itong isa. Ah, ah, itong tig sa sampu at twenty ang laman ko. Ano tayo? Ano to? Ah, three kilos mahigit. Ayan. three point four. Sa Pasko ka na. sampu at twenty ito. Okay, ito na ang ipamimili namin ng bisikleta. Ni Bunso. Ha? May pambili ka ng bisikleta. May na lang hindi motor, bisikleta lamang.
May sobra?
<laughs>
Yan, si Bunso, oh.
Hello guys.
Ito na po yung naipon ni Bunso mula January hanggang December. Pambili daw po ng
Bye.
bike. Naghahalagang
seven K.
lahat. <laughs>
Lahat na. Pero may sobra.
Magkano sobra? Magkano sobra?
two hundred.
Pamasahe po bukas.
Ito.
Tapos pambili ng bike ni Bunso.
Meron din yung halagang ano,
Okay.
two hundred o three hundred. Baras na lang.
At andito na po si, si Bunso. Nakapamili na po ng bike. Ito sa bike ngayon.
Ito na lang.
So, kasi ano niya yun eh, sa kanyang alkansya.
Sa alkansya. Basta pera po.
<laughs> Papayag daw si Kuya kahit taglilimang piso.
Oh, sige, mag-vlog ka na lang. Oh, ayun daw, ayun.
Yun ang kung.
Kakulay ng motor. May laman daw yan dito ba?
Ito na po ang napili ni Bunso.
Ah, kasi may paada sa
Yan, five five daw po yan.
three, four, five. Okay na po.
Okay na po. Thank you po. <laughs> Yan. Yeah.